Isa pong mapagpalang gabi o isa pong mapagpalang, ah, ah, tama, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, no? Ah, kamusta po ang inyong buong maghapon? Meron po ba sa inyo nanalangin kaninang umaga at sinagot po agad ng Panginoon? No, naglambing po ba kayo sa Panginoon na, Lord, gusto ko po sana ng, ng umaga o lunch ng isa sa pinakamasarap na pagkain o yung pagkain paborito nyo, ibinigay ba ito ng Panginoon? O niluto nyo po ba ito? Uh, tatandaan po natin, lahat po ng pagmamayari natin ay sa Panginoon din po. Nanggaling po sa Kanya ang biyayang pinambibili natin ng mga pagkain, ng mga pangangailangan natin. Kaya, uh, kaya't na yung lakas natin galing po sa Kanya. Kaya ngayong gabi, bago po tayo magpahinga, pag-aralan po natin ulit uh, ang Marcos eleven, chapter twenty-four. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa maghapon. Alam namin, Panginoon, na hindi po nakapending yung panalangin namin kung hindi, uh, dinidiligan niyo na po ito. Tutubo na po ito at makikita na po namin ang katuparan ng aming panalangin. Kaya ngayong gabi, uh, sa aming pag-aaral muli sa inyong salita, bago kami magpahinga, uh, encourage, ma-encourage pa po kami na talagang kumapit sa inyo at magtiwala sa inyo, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Magandang gabi po ulit. No? Habang sa pagtatapos ng ating araw, Uh, balikan po natin ang Marcos eleven twenty-four. Sabi po dito, kaya tandaan ninyo, anuman ang hilingin nyo sa Diyos sa panalangin, manampalataya kayong matatanggap, uh, ma- natanggap na ninyo ito at matatanggap nga ninyo. So, talagang kung babalikan po natin tong panalangin ng pagtitiwala, ang talata ng Marcos eleven twenty-four po talaga ang nagpapaalala sa atin na ang kasagutan po talaga na dapat tayo magpatuloy sa lahat ng bagay, sa bawat panalangin ng may pananampalataya. No? Minsan, sa mga pagsubok na dumarating kapag parang napakatahimik po ng Panginoon, Diyos. No? Minsan ang pagsubok ay dumarating kapag parang tahimik ang Diyos. No? Pero ito rin ang panahon na sinusubok ang ating pananampalataya. Porkit ba hindi natin naririnig o hindi natin nakikita kagad ang resulta, hindi na tayo, uh, hindi na, hindi na nakatingin ang Panginoon. Kaya naalala ko po yung kanta na ni Gary V na natutulog ba ang Diyos? Ma, ma, matatanong mo rin, no? Pero maraming ebidensya sa Bible na sinabing hindi nagpapahinga ang Panginoon. Hindi nagbibigay, kumbaga hindi, hindi siya napapagod, no? Siya ang Diyos ng walang Uh, uh, may hawak ng sanlibutang ito. May, may, kumbaga siya ang Diyos na kayang gawin ang lahat. No? Kaya magtiwala tayo kapag ang Diyos ay ang nangako, no? Siya ang laging, siya ay laging tapat.
No? Ang panalangin natin ay hindi lamang tungkol sa sagot. Ito rin po ay tungkol sa pagtuturo sa atin na magtiwala sa kanyang mga plano at proseso. Kasi marahil sa panahon po ngayon, hindi na po tayo dumadaan sa mga proseso eh, no? Gusto natin yung mabilisan na, katulad nung, kunwari, pipila tayo sa, sa pag kumukuha tayo ng lisensya o kahit anong I D, merong step by step yan eh. Pero ang gusto po ng iba, kaya nag, nagbabayad na lang ng mga <laughs> fixer kasi gusto nila ma-, yung ma-, mabilisan na. Pero ang Panginoon kasi, pag tayo ay dumadaan sa proseso, tinuturuan niya po tayo mag-antay, magtiwala sa kanyang mga ginagawa sa ating buhay. Baka may pagbabago po kasi, ako, naniniwala ko may mga pagbabago kasing ginagawa ang Diyos sa ating mga puso. Dahil alam naman po natin na tayo po, sanay na sanay po tayo na magkasala, sanay na sanay po tayo magkamali. Kaya inaayos ng Lord yun, na baka yung panalangin natin ay hindi maayos, di ba? Hindi, hindi, hindi pasok sa kanyang kalooban o hindi naaayon na dapat ipinapanalangin natin yun. Baka ikasasama po ng mga kay-, mga kapwa natin, di ba? So, ang proseso ng Panginoon ay laging perpekto. Kaya, magtiwala lang po tayo sa, magtiwala lang po tayo sa kanyang mga plano at proseso. Okay po? Tanong po bago po tayo matulog. Meron ka bang pala, panalangin na matagal mo nang hinihintay sa, ang sagot? Paano mo ulit, no? Ay, sorry. Mali. Kanina po pala umaga yun. Paano mo nararamdaman ang presensya ng Diyos sa araw na ito? May mga sagot ba siyang ipinakita kahit sa maliit mang paraan? No? No? Naka, na, na, naramdaman niyo ba na may, may kasagutan ng Panginoon doon sa mga pa-, pinapanalangin niyo? Kung meron, praise God! Ang galing ng Lo-, ng Lord. No? Talagang ako, naniniwala ako na minsan immediate, minsan hindi. Kasi may perfect timing ang Panginoon. Kaya mag-antay lang po tayo. Okay po? Konklusyon, habang tayo nagpapatuloy sa ating paglalakbay ng pananampalataya, tandaan natin ang Diyos ay laging matap-, ah, laging tapat o matapat. Hindi niya tayo iiwan at ka-, at ang kanyang mga pangako ay tiyak na matutupad. Ang ating tungkulin ay magtiwala at manalig sa Kanya. Kahit sa, kahit sa mga sandaling hindi natin maunawaan ang kanyang mga plano, no? Tayo magmadali, hayaan natin ang Diyos, no? Ako, sinasabi ko po ito sa inyo kasi isa rin po ako dun sa mga nagpapanik pag hindi ko po na naririnig agad yung mga sagot ng Panginoon. Kasi naranasan ko po dati na pag, isa po ito sa magandang example, no? Nung bata po ba kayo o Currently na uh, namimili kayo sa grocery, tapos may nakalimutan yung nanay o tatay nyo o yung kasama nyong namimili na siyang may hawak ng pera. Tapos nakikita nyo na po yung pila, pa, paurong ng paurong, palapit na ng palapit. Tapos pinapunch na po yung mga <laughs> yung mga gamit. Tapos kinakabahan na kayo kasi hindi nyo alam kung paano, sino magbabayad. Kasi wala kang pera. So madalas, ganun yung pakiramdam na pag may pinanalangin tayo sa Panginoon na, Lord, ano ba? Ah, ah, kailan po ba? <laughs> Diba? Ganun po yung pakiramdam. Kaya, um, kailangan po ma- mabuo yung pagtitiwala at pananampalataya natin sa Kanya kasi kahit na dumating po tayo dun sa counter, natapos na pong i-punch, pag sinabi po ng, naalala ko po to, pag sinabi ng tatay ko sa akin na babayaran niya, babayaran niya yun. Ang ibig sabihin, bahala mag-antay yung counter. <laughs> Di ba? Ganun po, ganun po, ganun, ganun ko po natutunan na pag sinabi ng Lord gagawin niya to, gagawin niya to, hayaan ko mag-antay. Hindi, hindi ako mag-aantay, hayaan ko mag-antay yung problema. Kasi yung problema ay dapat niyang problemahin ang kanyang kinabukasan. Okay po ba? Sana na-encourage po kayo. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. Manalangin po tayo. Mara- uh, Panginoon, maraming salamat po sa inyong kabutihan na pag sinabi niyo po um, o pag nangako po kayo, talagang tutuparin ninyo, no? Kaya naalala ko po, pag every time na nanalangin ako, may nagsabi po sa akin na pag nanalangin po siya, done deal na. Kaya nagtitiwala po kami, Panginoon, na pag kami nanalangin, alam po namin tapos na. Tapos na laban, hindi na po namin kailangan pangambahan kung gagawin niyo o hindi. Dahil alam po namin kung sasagutin niyo po ito, ito po ay kakabuti namin. Kung hindi, uh, salamat pa rin, Panginoon, dahil alam namin na kayo po ang promotekta sa amin. Kaya Panginoon, sa gabing ito, bago po kami magpahinga, bigyan niyo po kami ng kapayapaan na nanggagaling po sa inyo, na ang pangako niyo ay konkreto at laging may pagtuturo ang proseso ninyo. Uh, perfect timing lagi meron kayo, Panginoon. Kaya thank you, Lord, sa kabutihan niyo sa buhay ng bawat isa. Uh, bigyan niyo po kami ng kapahingahan, bigyan niyo po kami ng bagong lakas para sa kinabukasan. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Oh, maraming salamat po sa pakikinig. God bless you po.